Ang isang hayag na palatandaan ng pagkakaroon ng Iglesia ni Cristo sa isang dako ay ang gusaling sambahan nito.
Samahan ninyo kami ating alamin ang iba't ibang kwento tungkol sa pagpapatayo ng mga gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo dito po sa programang Pundasyon.
Hello po sa lahat ng sumusubaybay sa I N C T V Public Service. Sama-sama nating alamin kung ano-anong mga lugar ang dapat nating iwasan dahil tiyak na magdudulot ito ng trapiko. Narito po ang Traffic Advisory. Dapat alam na po ninyo ang mga lugar na dapat nating iwasan at sana ay makarating kayong payapa at ligtas sa inyong pupuntahan. Muli, ito po ang I N C T V Public Service.
This is I N C T V, Iglesia Ni Cristo Television, propagating the true message of salvation.